buksan mo na. Ayan so. Palakpakan. Hindi na po tayo na iyak na. Palo, please yo. Ngayon, sa ng mga sponsor natin kay Diwata at Cash, lahat-lahat ay nagkakahalaga lang po ng 5 million pesos. Kung papabilihin kay din dyan sa dalawang kahon ang pipiliin mo. Yung kotse, ito na lang sa tapat ko. Bakit ayaw mo nitong isa? O, oh, dito na lang. <laughs> sure ka na, ito na muna. O, oh, sige. ito na lang. Okay, alright. So, unahin na natin. Sure ka na talaga? Ito, ito, ito na akong pinili, pero lang pero, pero na akong... Mas nabebet mo ito, no? dito na lang. Oh, sige, sige, sige. So, itaas natin ate ang first box natin. Ay, <laughs> <laughs> Ready na ba? Go na? Ready na! Go ka na talaga? Rosemar, buksan mo na! Ano nga <laughs> lang, <laughs> baka mga pagka na. Ayan, kaya ayan. Boss, ang malakas. Ayan, pripang kahon. Nayan ang pinagagawa ko kay Mom Pierre. So nandito na guys, ilalagay ko sa vlog ko saan. And that's naman. Ready ka na ba sa next kahon natin? Na wag pa 'ko ng buhay mo? Ready ka na ba sa next kahon? Uy, ang ganda. My god. Marami bahay na pangarap ko. Ready na na ba sa next kahon natin? Ayan, bakit taas nga lang, Saira? So, ayan. Ito na yung next natin na kahon. Ayan. Ito na yung next kahon, guys. So, ayan. 100,000! So, No! Oh. <laughs> So, isa pa sa mga mula talaga. Dahil dito, nagpapakulong ng Hawaii na ito. pala panay sa lahat mo, maraming salamat po sa pising. Napisig ko po lahat yan So, ayan guys. Gusto ko magpasalamat sa Kasi Asia, Kasi Asia, Fizz Asia Prime, Philippines, Parasat, 200,000, FSG so Manufacturing, 100,000, IMI Cosmetic Manufacturing, 100,000, Selecion de las Villas de Armin, 100,000, at syempre sa Shift International, 500,000 cash! At hindi lang yun. Meron pang ibibigay kay Diwata na worth 1 million Shift International product na pwede niyang itinda dito para instant cash. Maraming salamat po na ay lakto ko. Sobrang saya ko kasi pangarap ko talaga magkaroon ng bahay. Tapos hindi lang bahay yung binigay mo madami May pera pa. So maraming salamat po. Mababago na po talaga yung buhay ko. Thank you so much. Kaya ang sinasabi ko, kaya lagi ko sinasabi na... <laughs> nagtitiwala kasi kami ng asawa ko po. Nakatira lang kami noon, natutulog lang po sa likuran ng pet shop sa Sampaloc, Manila kung saan sa kama namin may nagtatakbuhang daga, ipis at kung ano-ano pa. Pero dahil sa sinabit sa kasal namin ng na aming mga magulang na 1 million ngayon, napakalaki na po ng pinagbago ng buhay namin. Kaya Tiwata, gamitin mo sa tama. Yes, ma'am, maasahan niyo po na gamit natin ng tama. Ito, gagamitin ko sa pagninigusyo ko. Kundi, yes. Man, itatabi ko po yung pera, siyempre for my future. Thank you po. Yes sa pagpapares, sa totoo lang oo, oh, aminado ako, gaya-gaya ako, <laughs> and aminado ako ginaya ko si Diwata kasi na-inspire ako talaga sa kanya pero hindi para gawin siyang kompetensya sa totoo lang, matagal na kami nagka-chat ni Diwata, and tinanong ko talaga siya kung may tinutubo ka ba, may kinikita ka ba, kasi talagang na-inspire ako sa kanya, matagal ko nang gusto maglabas ng pares kasi mga beef, and tagal pa kuluin, pero nung nagka-idea ako sa kanya na pwede pala yun, karne pork, ganyan, tas ganyan ang dami namin nabibigyan ng trabaho. Ang alam ko, 80 katao mahigit ang trabahador ni Diwata at sa akin naman nasa 50, ah, nasa 50 plus 50, nasa 100. Napakaraming pamilya po yung nabago naming dalawa. Pero sa totoo lang guys, sa pagpapares na yan, wala po kaming kinikita talaga. <laughs> Ayan, tinanong ko rin si Diwata kung kumikita ba siya, kung magkano na ba ipon niya, kumikita ba talaga siya. So sabi niya sa akin, Tinanong ko kung milyon na ba kinita mo kasi sa dami ng tao. Hindi raw malayo pa pero ngayon instant milyonaryo ka. Yeah, hey! <laughs> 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 so ayan ang total buhalos ng mga sponsor natin kay Diwata at Cash lahat-lahat ay -lahat, eh, nagkakahalaga lang po ng 5 million pesos. Thank <laughs> <laughs> you Diwata, anong pakiramdam uh, na talagang uh, maraming blessing na ibinigay sa iyo si Rosmar? Alam mo nagpapasalamat ako kay Lord dahil talagang uh, natupad yung panalangin ko lagi sa kanya na magkaroon ako ng pangkabuhayan, magkaroon ako ng ito bahay na rin to yung para maging office binigay sa akin ngayon. Tapos syempre yung 1 million na binigay niya mam Rosmar. So ito kasi office siya, bahay din to na removable. So kahit saan pwede ko to ilagay, di ba? So, ayan, tingnan mo, hindi na po ako mag-ano, hindi na po ako mag-rent-rent, dito na po ako matutulog, napakaganda na nito, kama ang ilalagay ko dito.